Hello po mga Aquarius. Ito po ang ganap sa inyo sa kalahating buwan ng June. Ito po ay sa June 1 hanggang June 15 mga Aquarius. Paalala po na ito po ay general reading at hindi po ito personal reading mga Aquarius. So simulan na po natin. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa mga Aquarius. Ano ang ganap sa mga Aquarius sa June 1 hanggang June 15? Ganap sa mga Aquarius. May tao dito, Aquarius, ang gaganda ang kaperahan niya sa kalahating buwan ng June. <clears throat> Kung meron siyang negosyo, yung negosyo niya ay biglang lalago sa kalahating buwan ng June. Kung siya ay may trabaho, maaaring gumanda ang posisyon niya o ang kanyang trabaho ay may, teka, ito na ako ah. Maaaring dagdagan ang kanyang sahod o maaaring gumanda ang posisyon niya sa trabaho niya. Aquarius. Teka nga. Si Miming makulit. Ten of Diamond, ulitin ko, Aquarius. Kung meron kang trabaho, maaari kang ma-promote o dagdagan niyang sahod mo sa kalahating buwan ng June. Kung ikaw ay may negosyo, na makulit ni Miming. Kung meron kang negosyo, yung negosyo mo ay biglang lalago sa kalahating buwan ng June. Try mo rin tumaya sa loto, ano pang games dahil maaari kang manalo. Maaari lang, pero try mo pa rin, Aquarius. At maaaring bigyan ka ng pamana ng kamag-anak mo, Aquarius. Pwedeng hindi rin ikaw ang tinutukoy dito. Maaaring isang Capricorn, Virgo o Taurus na babae ang tinutukoy. Dalawa lang yan. Pwedeng ikaw ang tinutukoy o isang Capricorn, Virgo o Taurus. Ayan, paulit-ulit ako. Dito, may tao dito ang kung magka-problema, may tutulong sa kanya at magtatanggol sa kanya kapag nagka-problema siya. Maaaring ang tinutukoy ko ay isang Capricorn, Virgo o Taurus. Kung magka-problema siya, may tutulong sa kanya at magtatanggol sa kanya sa kalahating buwan ng June, maaaring sa trabaho niya o sa negosyo niya. Pero kung ikaw ang tinutukoy, Aquarius, maaari ang magtanggol sa iyo at tumulong sa iyo ay isang Capricorn, Virgo o Taurus na babae, Aquarius.
Dito, magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement na mangyayari sa inyo ng karelasyon mo o sa pamilya nyo. Maaari din naman na kung magka-problema ka, nandiyan lang ang iyong kapartner o ang iyong karelasyon na palagi nakasuporta sa iyo, Aquarius. Ikaw ay magta-travel. Maaaring ang dahilan ng pag-travel mo sa kalahating buwan ng June, Aquarius, ay maaaring nakabili ka ng bagong bahay na lilipatan mo o dahil sa negosyo ay meron kang applyang trabaho o maaaring ikaw ay may papasyalang lugar, Aquarius. Kung utang ka ng loan, ma-approve ang loan na yan sa kalahating buwan ng June, Aquarius. Mag-ingat ka lang kasi maaari kang mapaaway sa pag-travel mo. Three of Diamond, mapapaaway ka. At kung mapaaway ka, Aquarius, mag-ingat ka sa iyong pagsasalita nang makaiwas ka sa malalang argumento at hindi na lumaki at lumala, Aquarius. Mapapaaway ka sa pera, Aquarius. Kung karelasyon mo ang makakaaway mo, maaaring ang pag-awayan nyo ay gastusin araw-araw. Kung may anak kayo, ang pag-aawayan nyo ay gastusin sa mga anak o pag-aaral ng mga anak, Aquarius, sa kalahating buwan ng June. May magbibigay sa iyo ng problema at ikaw ay magkakaproblema, Aquarius, sa kalahating buwan ng June. Dito, Aquarius, Four of Clubs, mag-ingat ka sa manloloko. Maaari kang maloko sa pera. May manloloko rito. Ikaw bahala ang mag-reverse o hindi ah. Pwede kasi ikaw yung manloko o may manloloko sa'yo sa kalahating buwan ng June, Aquarius. Kung ikaw ay yung maloloko dito, ayan, kasi magkakaproblema ka rito eh. Magkakaproblema ka sa kalahating buwan ng June dahil may magbibigay sa'yo ng problema. Maaaring ang problema na yan ay may manloloko nga sa'yo, Aquarius. Maaaring maloko ka sa pag-ibig, sa pera, o anumang klaseng panloloko ang gagawin sa'yo sa kalahating buwan ng June. Mag-ingat ka, ang mga taong ito ay hindi tapat sa'yo, Aquarius. At huwag ka magtitiwala sa kanila o sa kanya. Magtiwala ka lang sa payo ng taong pinagkakatiwalaan mo, Aquarius. Maaaring maganap yan sa pag-travel mo, Aquarius. Ang panlolokong yan. O maaaring, kasi may pag-travel ka rito eh. Ang dahilan ay dahil sa bagong business deal o dahil sa nakabili ka ng bagong bahay. Maaaring maloko ka dyan sa anumang niyang binabalak mong pag-travel, kung ano man yung dahilan ng pag-travel mo sa kalahating buwan ng June, mag-ingat ka dahil maaari kang maloko, Aquarius. Ayan. So, ayan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin. Ano pa ang ganap sa mga Aquarius sa June 1 hanggang June 15?
Magkakaroon nga ng away. Lumabas na naman siya, oh. Magkakaroon ng away na patungkol sa pera sa kalahating buwan ng June, Aquarius. Kung meron kang asawa, ang pag-aawayan nyo ay gastusin araw-araw. Kung may anak kayo, gastusin sa mga anak o pag-aaral ng mga anak, Aquarius, ang pag-aawayan nyo. Pero kung single ka, oh, yan, pag-awayan nyo ay patungkol sa pera. Pero maaari din naman, ano, oh, patungkol sa pera ang pag-aawayan, Aquarius, sa kalahating buwan ng June. Dito, may taong maninibugho sa galit. Galit. May galit. May tao ditong galit. Aquarius. Magkakaroon ng away sa nabubol talaga ako. Magkakaroon ng away na patungkol sa pera. At may tao dito ang galit na galit, Aquarius. Ayan. Tao naninibugho sa galit. Kaya mag-ingat ka, Aquarius, kung hindi ikaw yan. Naninibugho sa galit. Ang taong ito ay maaaring siraan ka o ang taong ito ay may masamang intention sa iyo. Pero pwede mong i-reverse. Pwede ikaw yung naninibugho sa galit, galit na galit, na Aquarius. At ikaw ay maaaring siraan mo yung taong ito o maaaring may masama kang intention sa kanya. Kumbaga, nakakaisip ka ng hindi maganda sa taong ito, no? Kasi masama na yung intention eh. Dito, mukhang hindi nga ikaw, Aquarius. Oh, baka nga ikaw kasi may third party rito. Third party. Dito, Aquarius, oh. Bababa ang iyong moral at mangangailangan ka ng moral support sa kalahating buwan ng June. Mag-ingat ka rin sa aksidente na pwedeng mangyari sa iyo, Aquarius, at maging malinis ka sa katawan dahil maaaring magkasakit ka sa kalahating buwan ng June. Huwag ka din gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin sa kalahating buwan ng June, Aquarius. May third party sa relasyon nyo, Aquarius. O maaaring malaman mo ang third party, Aquarius. O baka naman ang asawa mo third party, Aquarius. Maraming Aquarius ha, sa makaka-resonate lang po nito ang tatamaan nito. Third party, oh. May third party, Aquarius. Baka meron kang asawa, meron ka pang third party. At ang third party ay isang Capricorn, Virgo o Taurus na babae. Aquarius.
Marami Aquarius ha. Magkakaroon ng away sa inyo ng isang Capricorn, Virgo, Taurus. Maaaring yan ay karelasyon mo at siya ay third party, Aquarius. At maaaring isa sa inyong dalawa ang maninibugho sa galit. Ang pag-aawayan niya ay patungkol sa pera, Aquarius. Dito, Five of Spades, may darating sa iyo na opposition at obstacle na panandalian lang. Yan ay blessing in disguise sa biyaya na akala mo ay hadlang sa iyong trabaho, negosyo, o sa pakikipag-relasyon mo, Aquarius. Maging sensitive ka dahil yan ay biyaya at hindi tunay na mga hadlang, Aquarius. Maaari din naman na ikaw ay ma-depress at maging negative ang pananaw mo sa buhay sa kalahating buwan ng June, Aquarius. Kung hindi ikaw yan, maaaring may tao dito ang ma-depress at maging negative ang pananaw niya sa buhay, Aquarius. Magkakaproblema ka, Aquarius, sa bahay mo at sa pamilya mo. Pangkalahatang problema ito, Aquarius. Gastusin araw-araw, problema sa pera, utang na hindi mabayaran, at maapektuhan ka, bababa ang iyong moral, Aquarius, at mangangailangan ka ng moral support. Dito, may tao dito ang kung may negosyo siya, may paglago sa negosyo niya sa kalahating buwan ng June, may paglago sa negosyo niya. Ayan, Aquarius. Siya ay siswertehin sa pera, Aquarius. Maaari magkapera ang taong ito. Maaari din naman na ang pera ay galing mismo sa trabaho niya o sa negosyo niya, Aquarius. At siya ay may pag-travel. May pag-travel siya. At may makikilala siya ng mga bagong kaibigan o lalaki magugustuhan niya, Aquarius. Kung ikaw nga ito, Aquarius, maring, kung ito'y patungkol sa pera, maring makatanggap ka ng pera sa kalahating buwan ng June at maring magbigay sa iyo ay isang Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki, Aquarius. Pero maaari din naman na siya ang tinutukoy na may negosyo, Aquarius, may negosyo ito at may paglago sa negosyo niya. Siya ay siswertehin sa pera, Aquarius. Baka naman siya ang makatanggap ng pera sa iyo sa kalahating buwan ng June, Aquarius.
Ayan, kasi siswertehin nga siya sa pera eh. Kung walang negosyo yan, makakatanggap talaga ng pera yan. Siswertehin nga siya sa pera eh. Pero kung may negosyo yan, maaaring ang pera ay galing mismo sa negosyo niya, Aquarius. Pwede naman na ikaw ang tinutukoy o maaaring isang Capricorn, Virgo o Taurus ang tinutukoy. Dalawa lang yan ha. Maaaring ikaw itong Capricorn, Virgo o Taurus, Aquarius. Yan po ang ganap. Alamin natin yung outcome sa mga Aquarius. Ano po yung outcome sa mga Aquarius sa June 1 hanggang June 15? Ano po yung outcome sa mga Aquarius sa June 1 hanggang June 15? Ano po yung outcome? Ano po yung outcome sa mga Aquarius sa June 1 hanggang June 15? Oy, bakit lima? Lima yung nalaglag na card. Lima to. Aquarius, ikaw ay may kasama sa trabaho mo o sa negosyo mo na ka-opposite sex mo na maaaring magkagusto sa'yo at mukhang magkakaproblema ka sa kanya. Maaaring nangyayari na yan sa ngayon o mangyayari pa lang sa kalahating buwan ng June. Kaya ikaw ay makakaisip na mag-resign sa trabaho mo. Aquarius, mukhang sa trabaho yan. Ayan, mag-resign ka sa trabaho mo at mag-apply ka sa ibang kumpanya. Pero huwag ka basta-basta mag-resign hanggat hindi ka natatanggap sa applyan mo, Aquarius. Para hindi ka magsisi, ano. Baka mamaya mag-resign ka tapos hindi ka pa natanggap sa applyan mo, di wala kang trabaho, Aquarius. Kasi mukhang magkakaproblema ka sa trabaho mo eh. Ayan, may kasama ka dito, kapartner mo sa trabaho mo ang may gusto sa'yo. Naka-opposite sex mo at mukhang nagkakaproblema ka dyan. Pwede rin naman nakarelasyon mo na yan. Karelasyon mo na yan, Aquarius. Maring baka girlfriend mo yan, boyfriend mo, o baka naman asawa mo, kasama mo sa negosyo mo, Aquarius. Kaya ikaw ay nagbabalak mag-resign at mag-apply ka sa ibang kumpanya, Aquarius. At dito, Sa pag-apply mo, sa pagbabiyahe mo, may sisibol na bagong pag-ibig na maaaring makilala mo, Aquarius. Mag-ingat ka lang dahil maaari kang mapaaway. Ayan, baka mapaaway ka sa kalahating buwan ng June. At kung mapaaway ka, mag-ingat ka sa iyong pagsasalita nang makaiwas ka sa malalang argumento at nang hindi na humantong sa baranggayan ang away ninyo, Aquarius. May darating sa iyo masamang balita na ipag-aalala mo kaya ka mapapaaway, Aquarius. Ayan, sa kalahating buwan ng June. Dito, maaaring makapag-asawa ka ng mayaman o baka asawa mo mayaman, Aquarius. Kung hindi naman, ay may kamag-anak ka ang bibigyan ka ng pamana o may magbibigay sa'yo ng malaking pera, Aquarius, sa kalahating buwan ng June. Try mo rin tumaya sa loto o ano pang games dahil maaari kang manalo, Aquarius. Maaari lang, pero try mo pa rin, Aquarius. At kung meron kang negosyo, may pag-angat sa negosyo mo sa kalahating buwan ng June, Aquarius. Ayan. So, ayan po ang ganap sa inyo, Aquarius. Pero ito, kung hindi mo yan karelasyon, nakasama mo sa trabaho mo, hindi mo siya karelasyon, hindi mo siya kaano-ano, kasama mo lang sa trabaho mo, mukhang hindi kayo magkakasundo niyan. Hindi kayo magkasundo niyan, Aquarius. Kaya parang yan ang dahilan kung bakit gusto mo mag-resign sa trabaho mo, Aquarius. Ayan, at nagbabalak ka nga mag-apply sa iba. Ayan, so yan po ang ganap sa inyo, Aquarius. Maraming salamat po, Aquarius.